Magandang araw! I'm Rian Portuguese, your millennial psychologist, and welcome sa segment natin na AllAboutYou, ang safe space kung saan pag-uusapan natin yung patungkol sa'yo. Para sa umaga na to, babasahin natin yung ating letter sender. Itago na lang natin sa pangalan na Marie Chris. What to do po kasi I feel a little lost in life after the breakup. I feel na hindi na ako deserving for new love because hindi pa ako the best version of myself or hindi pa successful. Ah, gusto ko lang i-share sa inyo na yung ganitong klaseng feeling, yung pagkawala ng sarili ay somehow normal siya. Dahil syempre kapag nagkaroon ka ng relationship, 'di ba, nandito yung pagkakataon na malaking bahagi ng life mo ay, ah, sinishare mo yung moments dun sa partner mo na yon or sa ex mo. At syempre, 'di ba, nandito din yung part na nasanay ka. May mga routine kayo, lagi mo siyang nakikita. At syempre, nandito na rin yung emotional investment. Kasama na din minsan yung iba, financial investment, talagang sobra, todo kung magmahal, no? Na halos wala nang tinitira sa sarili. Pwede nga natin i-connect dito yung tinatawag din natin na grief. Yung grief ay normal response sa loss, diba? And pag pinag-uusapan natin yung sense of loss, hindi naman ito nakatago lang or talagang nakabox lang sa mga pangyayari tulad ng namatayan ka ng mahal sa buhay. Kasama na rin dito yung tulad nito, ah, naging heartbroken ka. Una, pwede mong i-cut ties yung isang tao na talagang wala na sa, sa life mo. So halimbawa, mag-start ka na pwede mo siyang i-unfriend, pwede mo siyang i-unfollow. Pwede rin halimbawa, slowly kung ano yung mga bagay na nagpapaalala sa kanya, pwede mo din itago muna. Pangalawa po, pwede mong subukan na ma-rediscover ulit yung sarili. So rediscover yourself. Ah, bago ka pumasok sa relasyon na to, ano ba yung mga bagay na madalas mong gawin dati? Sunod, pwede din yung maging connected sa friends and family. Kasi kung minsan, yung ganitong klaseng social support, yung social and emotional support na nanggagaling sa kanila, sobrang laking tulong para maramdaman mo na hindi ka nag-iisa. And syempre, isama na rin natin dito yung forgive yourself. Hindi dahil sa meron kang ginawang kasalanan dun sa partner mo or sa ex mo before. Pwedeng forgive yourself in a way na baka may mga bagay na palagay mo, pwede mong patawarin yung sarili mo sa mga times na pwedeng nagkulang ka or siguro, um, hindi mo namalayan halimbawa na napabayaan mo yung sarili mo along the process dahil dun sa relationship na yon. Ito yung pinakahuling tip, yung practice kindness. Importanteng meron tayong ganong klaseng compassion sa sarili. Kung nagagawa nating maging mabuti sa ibang tao kapag sinusuportahan natin sila sa mga pagkakataong nagkukulang sila or nagkakaroon sila ng problema, huwag mo din kalimutan na maging mabuti din sa sarili. Sana, um, makatulong din to para makapag-move forward ka. So tandaan, hindi magiging madali yung journey mo na to, pero slowly, magagawa mo siya.